Hello everyone! Welcome to another vlog. Alam nyo ba na super excited ako ngayon para i-share sa inyo yung mga napapanood ko sa YouTube na mga doktor na pinag-aaralan nila yung about low carb, yung mga keto-keto na yan, at kung ano yung mga nakakabuti at nakakasama sa ating katawan. Kung natatandaan ninyo, 2 weeks ago ay nag-start ako ng mag-keto diet o low carb. So yung mga kinakain ko ay karne, gulay, kagaya ng sinasabi ng mga doktor. Kasi 'di ba ako kaya sinisikap ko na mag low carb ay dahil may diabetic ako, may diabetes ako, o so diabetic ako talaga. Bago pa lang ako, di pa naman matagal yung diabetes bago ko ito natuklasan. Ngayon, ang ginagawa ko ay yun nga, ay low carb, kumakain ako ng kagaya ng yung affordable na lagi kong kinakain ay pipino, ganyan. Kagaya kanina, ang kinain ko ay merong pipino, tapos meron akong itlog, may konting chicken dyan na nilagyan ko ng konting cheese at saka ng mayonnaise. So masarap yung kinakain ko at hanggang ngayon, kaninang umaga pa yon. Anong oras na ngayon? Alas 2 pasado na o lagpas na ng alas 2 ay hindi pa ako nagugutom. Dati, yung nangyayari sa akin, kunwari ay nag-almusal ako ng umaga ng kanin, tapos pag tanghalian na ay nanginginig talaga ako sa gutom. Talagang nanginginig ako na parang hindi magkadugtong yung mga buto-buto ko, yung mga kasukasuhan ko. Talagang iba talaga, nahihilo ako na masakit ang tiyan ko, yung sikmura ko ay nangangasim. So iba yung pakiramdam. Totoo pala yung kapag mataas yung blood sugar mo dahil sa kakakain ng kanin, tinapay, ay mataas din ang insulin level ko. Kaya kapag mataas yung insulin level, kapag nagutom ka ay manghihina ka dahil bumababang bigla yung sugar, ano yon, meron tawag doon, nakalimutan ko lang. Kaya pala nagtataka ako na bakit ganon, kumain naman ako, hindi lang naman ako kaagad nakakain ng tanghalian ay nanginginig na ako sa gutom. So masama yun, di ba? Mula nung mag low carb ako, kagaya ngayon ay 2:17 p.m. na ng hapon. Hindi pa ako na kumakain ng tanghalian pero hindi ako nanginginig, hindi ako gutom. Umiinom lang ako pero hindi kagaya dati na nanginginig ako na hindi ko alam kung paano ko isusubo yung kinakain ko. At kanin pa yon, di ba? Pero yon kinain ko lang. Konting pipino, konting chicken, konting itlog. Pero okay na kasi tira lang naman yun eh, yung kinain ko.
Pero hanggang ngayon, di pa ako kumakain ng tanghalian na hindi ako nanginginig. At saka napapansin ko sa katawan ko, no, hindi naman ganun kabilis talaga napapayat na ako kaagad kasi 2 weeks mahigit pa lang ako nag-start ng low carb. Pero napapansin ko unti-unting nababawasan. Hindi ko masasabing payat na ako, di ba? Pero mapapansin mo sa katawan, dito sa may balakang, yung imbes na nagiging ano yun, kudrado ang dating ng katawan ay nag-straight na siya. Wala na yung sobrang pangit na yung balakang ko pag nakikita ko. Kaya ngayon, tinutuloy-tuloy ko na, hindi lamang dahil gusto kong pumayat, kundi gusto kong maging healthy at gusto kong mawala yung sugar sa katawan ko at mawala yung diabetes na yan. Lalabanan ko yan sa abot ng aking makakaya. Hindi naman mahirap na hindi kumain ng kanin kasi meron naman mga alternative na makakain, di ba? Ang sabi nga ng doktor ay karne, gulay, karne, gulay, gulay, ulam, gulay, ulam. Yun ang ginagawa ko sa ngayon. So, at saka yung naging magaan ang pakiramdam ko. At napapansin ko pa, alam nyo ba na pinag-aaralan ko na dati nung mataas ang aking sugar sa katawan. Alam nyo ba na lagi akong nagkakaroon ng pigsa sa katawan. At lipat ng lipat yon pagkatapos niya sa, kunwari tumubo sa isang parte ng katawan ko. Tapos pagka yun ay nahinog na, pumutok na, tapos lilipat naman siya sa ibang lugar, sa ibang parte ng katawan. At ngayon nga ay tumubo sila dito sa kilikili at tatlo-tatlo pa talaga, guys. Yung tatlong yon, alam nyo ba na grabe. Kapag ka tumutubo sila, may mararamdaman ka sa balat na may bilog sa loob. Kapag ka mataas ang sugar, kagaya ng ngayon, okay lang naman yung kilikili ko na itataas ko. Pero kapag ka nakakain ako ng matatamis, yan, yung kilikili nga yan, hindi ko maitaas. Hindi na siya makaalis dyan. Hindi kagaya ng dati na kapag hindi siya pwede, hindi siya makalabas sa isang parte ay lilipat siya. Ngayon ay hindi niya alam kung saan siya pupunta. Parang wala siyang pagkain. Alam natin na yung mga sugar, pagkain ng mga sisyan, ng kung ano-anong sakit na tumutubo sa katawan. Alam nyo ba na nawala na ako ng kaibigan ng dahil lamang sa nagkaroon siya ng cervical cancer. Alam nyo ba na ang business niya ay soft drinks. Talagang maramihan na talaga yung mga i-deliver nila sa mga tindahan. So, ang credit cards niya, ang limit ng credit cards niya ay umaabot na ng milyon. Ibig sabihin ay kumikita na siya ng sobra. Kaya yung mga bangko ay ino-offer na siya ng ganun kalaki. Ibig sabihin, ano na yon, yung kanyang soft drinks na business ay ano na, talagang tagumpay na, ay kumikita siya. Ang problema, syempre inom na siya ng inom ng soft drinks.
Hindi niya alam na nagko-cause na pala yon ng problema sa katawan niya at nung time na yon ay hindi ko pa alam. At nung time na yon ay wala pa rin akong diabetic. Bago ko pa lang nalalaman na meron akong diabetes nung pandemic, nung patapos na yung pandemic. So hindi ko hahayaan na puro gamot na lang ako. Siyempre kasalukuyan, hindi pa talaga ako, nagsisimula pa lang ako sa low carb, kaya ang ginagawa ko ay umiinom pa rin ako ng gamot. Kasi mahirap naman yung hindi ako umiinom ng gamot, ay lalala yung sakit. Kahit na ano, nagsisimula pa lang naman ako ng low carb. Kapag taon na yung binilang ng paglo-low carb ko, yung talagang nawala na, mawawala ang sugar na yan sa katawan, gagaling ako, ay doon sigurong unti-unting mawawala na rin yung mga gamot na iniinom ko na 5 klase, 2 klase para sa sugar o sa diabetes at 3 klase para sa BP natin para hindi tumataas. Alam nyo na kapag mataas ang sugar natin ay mataas din ang BP natin na nanganganib din na yung puso natin, di ba? Ang dami-daming mga sakit na nang dahil lamang sa sugar ay magkakaroon tayo ng iba't ibang sakit na malala na pwede naman pala nating agapan. Kaya lang, hindi naman natin alam dati yon. Buti na lang, mahilig akong manood sa YouTube, mahilig akong makinig sa mga doktor kung ano yung mga dapat gawin. Hindi puro ako pa-check up, check up, tapos gamot, inom ng gamot, na wala akong ginagawa para sa sarili ko. Kaya yun ang ginagawa ko. Naglo-low carb ako para sa ikagagaling ko, para sa ikaka-healthy ko, at para sa ikakapayat ko, di ba? Siyempre naman, ang tagal-tagal ko ng mataba, tapos hindi naman ako komportable sa katawan to. Yung mga damit ko hindi nagkakasya. Ang dami-dami ko mga damit na hindi na isusuot. Na dati ganito lang yung katawan ko, ay bigla akong tumaba. Kaya nung tumaba na ako ay tumaas na ang aking sugar. Nagkaroon na ako ng diabetes. Ang hirap ng merong sakit, ang hirap ng merong iniinom na iba't ibang klase ng gamot na halos hindi ko malunok-lunok. Ayoko na ng gamot. Sawang-sawa na ako. Talagang gusto ko na itong isuka tuwing umiinom ako ng gamot. Sa gamot pa lang, nabubulol ako. Sa gamot pa lang ay parang nabubusog na ako. Ang hirap ng ganun na yung gamot talaga ay ang umiiral na sa katawan ko. Ayoko ng ganun. Kailangan ay gumawa ako ng paraan. Hindi ako tatanga-tanga lang na basta na puro na lang ako gamot nagdedepende. Kailangan ay gamutin kong kusa. Ay kaya naman ng katawan natin na gamutin ang sarili niya basta tutulungan natin yung katawan natin, di ba?
Nang dahil din sa pagtaas ng sugar ko, itong aking mata, yung itong kaliwa ay nangangati, di ba? Ito yung pinaka-eyelid ng aking mata ay nangangati. So, nagastusan din ako sa gamot na yan. Nang dahil lang sa pagtaas ng sugar ay nagkaroon ako ng pangangati dyan. So, hindi maganda talaga. Ang dami-daming mga binibigay na sakit ang pagtaas ng sugar. So, kayo, simulan ninyo. 'Di ba, kung mahilig ka sa 3-in-1 na kape, mag black coffee na lang kayo. Yung iba, naglalagay ng mga creamer. Ako dati naglalagay. Hindi naman talaga ako mahilig sa kape. Pero minsan, parang gusto kong uminom ng kape, ay black coffee yung ginagawa ko. Nilalagyan ko ng creamer na akala ko safe yun dahil nga low carb. Pero hindi naman lahat pala ng nakalagay ng low carb ay safe. Yung palang creamer ay hindi maganda sa katawan. May mga secret na ingredient na nilagay dyan na nakakasama sa ating katawan. So, mas maganda pala, sabi ng doktor, na gumamit tayo ng heavy cream, di ba? Pangpasarap yun, pampalinamnam. Mas mabuting ganun ang ilagay natin sa kape. Ako talaga, mas madalas akong uminom ng tea o tsaa. Siguro, mas maganda nga ang tsaa ko, para sumarap ay lagyan ko ng heavy cream. 'Di ba? Oh, may paraan naman pala kaya yung iniinom natin ay pwedeng sumarap. Nasa paraan lang 'yan, nasa pag-aaral, mag-research tayo, mga pinag-aaralan ng mga doktor ay sundin natin. Dapat yung mga pinag-aaralan ng doktor ay wag nating sayangin, ay gawin natin yung mga pinag-aaralan nila, mga tinuturo nila sa atin, di ba? Alam nyo ba na hindi lang naman yung sa kape, yung creamer na nakakasama sa katawan, na low carb pero nakakasama. Yung palang margarine ay hindi rin mabuti sa katawan, may mga secret ingredients sila. Mas maganda daw na butter ang gamitin kesa sa margarine. Yun. Sa bagay, mas masarap naman talaga yung butter, di ba? Marami naman mga butter na nabibili dyan. Hindi yung butter na may ibang pangalan eh. Butter talaga. Kaya kayo, pag-aralan ninyo kung ano yung mga nakakabuti at nakakasama. Hindi lahat ng mga nakalagay na low carb ay okay na, di ba? Kaya simulan natin sa healthy ang ating mga kinakain. Siyempre, dapat healthy lifestyle tayo, 'di ba? Yung ano, ginagamit nating mantika, may mga healthy mantika rin naman, kagaya ng olive oil, ng coconut oil. Kaya lang yung coconut oil, nalalasahan natin yan sa mga pagkain pag iginigisa natin yung ulam natin o nagpiprito tayo ay nakakaumay yung lasa. Alam nyo naman, siguro nasubukan nyo na. Pero yung doktor ay gumawa ng paraan. Ang ginagawa niya, nagtotosta siya ng garlic o ng bawang, tapos binababad niya yung coconut oil doon para kapag gagamitin na niya yung Coconut oil na panggisa niya ay hindi na gaanong ganun kalasa yung coconut na nakakaumay, kundi syempre manggigisa ka ay garlic. Garlic ang nalalasahan, di ba? E di mas masarap at mas mabango. Ang dami-daming paraan na dapat gawin. Nakikita ko nga sa mga tao, yung mga napapanood ko na mayroong 3 taon na na naglo-low carb, mayroong 5 taon na na may sakit na diabetes, pero gumaling sila nang dahil sa low carb na yan. May mga doktor na nagsasabing kapag ka meron ka ng sakit na diabetes, panghabang buhay na yan, hindi ka nagagaling, kaya kailangan magdepende sa gamot. Pero maraming nagpapatunay na yung sakit na diabetes ay gumagaling kapag ka bumaba na talaga yung kanilang sugar sa katawan o naging normal na yung sugar nila. Hindi na ganun tumataas ang kanilang insulin o normal na rin yung insulin level nila na kaya nang i-absorb ng insulin yung mga mantika sa katawan natin para maging energy. Napag-aralan na natin yon, na-topic na natin yung tungkol sa energy, di ba? So, pwede nyo namang balikan yung aking video na yon para makatulong. Gusto ko lang naman makatulong kasi hindi naman lahat yung mga ibang napapanood ng mga doktor na itinuturo nila sa mga manonood, hindi naman lahat ay napapanood yon. Yung mga iba na kunwari, yung mga subscriber nila, yun, napapanood nila. Paano yung mga hindi nakapag-subscribe sa kanila? Ang tagal-tagal na pala nilang nagtuturo ng ganon, 3 taon na, 5 taon na. Pero bakit ngayon ko lang nalaman? Ibig sabihin, hindi lahat napapanood sila. So ako, isa rin ako sa magsishare dahil nalaman ko yun, napag-aralan ko. Kaya maganda na yung hindi nila napapanood yun ay ako naman nung napapanood nila, eh, nagtuturo ako, hindi puro ako pasyal, kain. Siyempre, kailangan ay mag-share din ako ng mga ginagawa ko araw-araw. Kung ano yung kinakain ko, madalas. Madalas dahil hindi naman ako mayaman, hindi ko naman talaga afford lahat-lahat ng mga yan. Kaya mas madalas yung kinakain ko ay itlog, pipino, ganyan ang madalas kong kinakain. So kung merong pambili ng karne ay bumibili ako ng karne kasi kailangan pala natin ng protina sa katawan nang hindi naman labis-labis. Lahat naman, tsaka daw yung ano, yung katawan natin, pangit naman o hindi maganda sa katawan kapag ka kulang naman tayo sa salt o sa asin. Hindi daw maganda, manghihina daw tayo kapag kulang tayo sa asin.
So, hindi naman kailangan na dahil kulang ka sa asin ay puro asin-asin na lang ang ginagawa, ay puro laging mataas sa asin ang kinakain natin o maaalat. Kailangan ay laging nasa ano lang tayo, nasa sakto lang na intake ng asin o kung ano-ano yung mantika o mga kailangan nating i-intake ng saktong-sakto lang. Lahat naman ng sobra ay masama. Kaya tayo ay kapag naglo-low carb ka, hindi ibig sabihin na puro mamantika ay pwede dahil yun ang ginagamit na energy ng katawan ay mantika, ay sobrang sa mantika na yung kakainin. Siyempre, kung sakto lang yung kakainin mo para sa araw na yun, ay yun lang. Huwag masyadong matakaw dahil nga alam mo na pwedeng kainin yun ay sobra-sobra na. Siyempre, nakakasama kapag sobra, di ba? Alam nyo na ba na yung siyempre, yung sobrang pagkain ng maaalat ay nagkakaroon sila ng kidney problem. Pero may mga tao na hindi naman sila mahilig sa maaalat pero nagkakaroon ng kidney problem. Ano yung dahilan? Kasi pala, ang dahilan nun ay kulang sila sa tulog. Yung palang kidney natin, yung mga organs natin sa katawan, nagtatrabaho yan. Alam natin na nagpipilter yung kidney natin. So kapag katulog lang tayo, doon sila nagtatrabaho. Pag gising tayo, pag may ginagawa tayo, wala silang ginagawa, hindi sila nagpipilter. Pero pag tulog na tayo, doon sila nagtatrabaho, doon sila nagpipilter. Pero kung lagi kang puyat, hindi mo binibigyan ng pagkakataong magtrabaho yung kidney mo, sa tagal-tagalan ay magkakaroon ka ng kidney failure na nasasabi mo na hindi naman ako mahilig sa maaalat pero nagkaroon ako ng kidney problem. Eh yun pala ay dahil sa kulang tayo sa tulog, dahil hindi natin binibigyan ng pagkakataong magtrabaho yung kidney natin sa tuwing natutulog tayo. Kaya maganda ay matulog sa hapon, tapos sa gabi ay kumpletuhin natin. Kung napuyat kang bigla ay bayaran mo naman yung tulog na yon, hindi yung araw-araw ay laging kulang ang ating tulog, hindi ba? So, kailangan ay lahat ng ginagawa natin sa katawan natin ay pinagbabayaran natin yon. Kaya kung healthy yung lifestyle mo, o healthy ka rin, di ba? Kaya kung inaabuso mo yung katawan mo, anong mangyayari? Magkakasakit ka na pagsisisihan mo balang araw, masakit na sa bulsa, masakit pa sa pakiramdam, at alam nyo na lahat kapag nagka-problema ka, nagkasakit ka, ay yung pamilya natin ay naapektuhan din, di ba? Gastos pa yun.
'Di ba? Kaya simulan nyo na. Sabayan ninyo ako, kagaya ng lagi kong sinasabi. Sabayan nyo ako sa journey ng aking low carb keto diet at sabayan nyo ako sa aking ginagawa at hindi pa huli ang lahat. Kailangan lang ay simulan nyo na ngayon. Ngayon na! Mag low carb na kayo. Ang sabi nila ay mahal daw ang mag low carb. Hindi. Ito ang isa pa sa mga napanood ko o napag-aralan ng mga doktor na yung 1 cup na rice ay pinagkumpara sa 2 kutsarita ng asukal. Na kapag kumain ka ng kanin, ang katumbas pala ng kanin ay 66 yung sugar niya. At yung 2 kutsarita ng asukal ay 63 lamang. So talagang sobrang taas pala ng sugar ng kanin. Kaya yon ay tanggalin na natin sa katawan. Pero may mga tao na hindi nila matanggal-tanggal sa katawan nila ang kanin. Pero may mga nag-aaral, na pag-aralan ng mga nagre-research noong 2015 na ang kaning lamig pala ay pwedeng bumaba ang glycemic index kapag nilagay sa ref. So ganito yung ginagawa nila. E di magsasaing ka. Palalamigin mo syempre yung sinaing mo ng 2 oras. Kapag malamig na yan, ilagay mo sa ref ng 6 hanggang 24 hours. At kinabukasan ay pwede mong initin yon o pwede mong ilagay sa bagong kanin, sa taas na sa ibabaw ng bagong kanin, o initin mo ng separate, di ba? Or yung iba ay sinasangag nila yan. Paano ba bumababa yung glycemic index nila? Alam natin na ang kanin ay isa sa nabibilang sa mga starchy food. O yung starch ay masama sa katawan, alam natin yan. So, kapag ka yung starch ay nawala sa kanin, ay hindi na nagiging masama yung kanin, di ba? Bumababa na yung glycemic index niya. Papaano yon? Kapag pala nasa lamig yon, nasa ref, ay nalulusaw yung kanyang starch. So kapag nalusaw na yon, ay bumaba na yung glycemic index ng kanin. Kaya kapag ka kinain mo yun ay hindi na ganun kataas. Kasi yung palang katawan natin, yung bituka natin, ay walang kakayahan o walang enzyme o kakayahan na lusawin yung yung starch na yon sa kanin. Yung mga kinakain nating may starch o kung ano-ano pa na pagkain na alam nating starchy. So kapag ka walang kakayahan yon, anong nangyayari? Yung sugar na yon na nahahalo ka agad, dire-diretso sa ating dugo, di ba? Kaya tumataas ang ating sugar level sa katawan.
Dahil walang kakayahan yon, pero yung palang paglalagay sa ref ng kanin ay nalulusaw yung starch na yon. Yun ang nangyayari. Kapag ka nalusaw na pala yung starch na yon, tapos kinain mo na yung kaning lamig na yon, yung palang nalusaw na yon, pag kumakain ka pa, ang nagiging ano pa pala, benefits niya ay yung mga ano natin sa bituka, yung mga probiotics na dyan ay nakakain niya, nagiging pagkain niya yung mga kinakain nating low glycemic na yan, kaya na niyang kainin. Kasi kapag ka mataas yung glycemic index ng pagkain ay hindi kayang kainin ng mga probiotic. Yun, nakakatulong sa ating digestion kapag ka kumakain na ng mabuti yung mga probiotic natin dito sa tiyan, di ba? So, healthy pa yun, di ba? O, di ba madaling dumumi, hindi ka na magiging, alam mo na, madalas sa mga tao ay mahirap maglabas ng dumi, di ba? So, kapag ka pala ganun, ay nakakabuti pa sa katawan natin kapag mababa yung glycemic index ng mga kinakain natin. Ayun, dudumi ka ng maganda, hindi ka nagiging parang hirap na hirap ka sa CR kung paano palabasin yung mga dapat lumabas. Ayun, maraming mga ganyan, yung nanay ko, ganyan, mahirap dumumi, yung tita ko, ganyan, nahihirapan sila. Pero ako, madaling, pagkagising ko pa lang sa madaling araw, pang madaling araw talaga ako, ay dumudumi na, lumalabas ka agad. Kaya nakakatulong talaga sa akin yung low carb talaga na ayun, simula nung inumpisahan ko yon 2 weeks ago ay naging healthy na ako, 'di ba? Ayun. So yung mga tao na hindi nila kayang alisin yung kanin sa katawan nila, yung pagkain ng kanin, gano'n na lang ang gawin ninyo. I-rep ninyo para ayun, makain ninyo kinabukasan. Kasi mahirap naman yung sabi nga nila, paano daw yung walang rep. Eh, hindi talaga pwede kung wala kang rep kasi paano mo naman palalamigin yung kanin kung wala kang rep? O, hahayaan mo lang siyang lumamig. Tapos ano, masisira yung kanin sa loob ng 24 hours. Eh di sasakit ang tiyan mo kapag nakakain ka ng sirang kanin, di ba? Kasi kung iinitin mo yun para wag masira, eh di ibig sabihin hindi na yun lumamig, uminit na naman. So kailangan ay lumamig muna siya ng ganun kahaba, 6 na oras hanggang 24 hours para nga malusaw yung starch niya.
Na nakakasama sa katawan. So, sana ay naiintindihan ninyo yung mga pinapaliwanag ko. Dahil ako, kapag pinapanood ko yon ay talagang iniintindi ko yung mga pinapaliwanag ng doktor. Kaya ako ay sinishare ko sa inyo yon para magkaroon din kayo ng kaalaman. Kasi ako, nauuhaw ako sa kaalaman. Gusto kong matuto ng maraming marami para sa ikagagaling ko, para sa ikaka-healthy ko, at hindi lang ako, kayo rin, kaya sinishare ko. Hindi ko sinasarili yung mga nababasa ko, yung mga napapanood ko at napapakinggan ko. Gusto kong malaman nyo rin. Ayun lang. Sana ay abangan nyo pa yung susunod na malalaman ko, mapapag-aralan ko. Abangan nyo pa yung susunod kong mga video. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng aking channel, sana ay subscribe nyo ako. At huwag nyong kakalimutang mag-like. At kung may mga katanungan kayo, ay mag-comment lang kayo dyan. At kung may, ano, basta mabasa ko naman yan, ay sasagutin ko yung mga tanong ninyo. Ganon. At alam nyo na na kapag healthy ang ating lifestyle, magaan ang buhay natin, walang sakit, di ba? So, simulan nyo na ngayon. Salamat sa panonood. God bless you all and bye-bye. Thanks for watching.